Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga daw pong one two punch tandem ngayon ang San Antonio Spurs. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang pinakabagong player ng Los Angeles Lakers na kanilang nakuha sa second round ng twenty twenty-four N B A Draft. Hanggang ngayon nagmga katrops, ay plano pa rin nga talaga ng San Antonio Spurs na magkaroon ng isang bagong guard na manggunguna sa kanilang buong team at magiging katandem ng kanilang batang superstar center na si Victor Wembanyama. Kung sakali man nga daw po na magkaroon sila ng saktong guard na babagay na maging katandem nito ay sigurado nga na ma-unlock pa nila ang tunay na potential nito sa loob ng N B A. At mukhang hindi rin naman nga binigo ng mismong front office ng Spurs ang kanilang mga fans gayong sa ginanap pa lang nga na first round ng twenty twenty-four N B A Draft ay tuluyan na nga po nilang kinuha ang posibleng maging bagong starting guard ng kanilang team next season. At ito nga ay walang iba kundi ang kanilang fourth overall pick na si Stephon Castle mula sa UConn. Para nga sa inyong kaalaman, isa nga itong big guard sa kanyang taas na six foot six kung saan magagamit nga nila ito bilang two-way player gayong bukod sa meron itong kakayahan na magtala ng malaking puntos sa pag-a-average niya ng eleven point three points, four point seven rebounds at two point nine assists per game sa college ay meron rin naman nga itong napakahigpit na depensa. Kayang-kaya rin naman nga nito na maglaro bilang point guard since nakakagawa rin naman nga ito ng mga magagandang plays na siguradong bagay na maging katandem ni Victor Wembanyama sa kanilang lineup next season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pinakabagong player ng Los Angeles Lakers na kanilang nakuha sa second round ng twenty twenty-four N B A Draft. Bagamat man mga katrops, hindi natawag ang pangalan ni Bronny James sa first round ng twenty twenty-four N B A Draft ay marami pera naman nga ang umasa at naniwala na makukuha ito ng Lakers gamit ang kanilang fifty-fifth overall pick kung sakali mang walang kumuha sa kanyang team ng maaga sa second round, at sa kabutihang palad rin naman nga mga idol, ay natupad din naman nga ang inaasam-asam na mangyari ni LeBron James at ng buong kupunan ng Los Angeles Lakers matapos maging available pera nito sa huling parte ng draft. Kaya dahil nga dyan ay binigay na nga ng Lakers ang matagal ng pangarap ng kanilang superstar na makasama ang kanyang anak na si Bronny James sa isang team matapos nila itong i-draft bilang ika fifty-fifth pick ngayong twenty twenty-four N B A Draft. Kaya dahil nga dyan ay sila na nga ang kauna-unahang father and son duo na nagkasama sa iisang kupunan sa history ng N B A.
At kasabay nga mga katrops, ng pagkakakuha ng Lakers kay Bronny James ay hindi na napigilan pa ng buong kupunan ng Lakers na mag-celebrate gayong matagumpay nga po nilang nakuha si Bronny James nang wala silang naging aberya. Salamat nga daw po kay Rich Paul na binyantaan nga daw po ang ibang kupunan na huwag i-draft si Bronny James dahil kung gagawin nga nila ito ay pupunta siya ito sa Australia. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.